Magandang araw mga kapatid, nandito tayo muli para pagbulay-bulayan at pag-aralan ng mainam ang salita ng Panginoon. At ngayon dadako ulit tayo sa Names of God. Di ba meron tayong playlist doon? Pakiclick nyo na lang doon sa ating playlist. So ngayon, ang pag-aaralan natin ay ang meaning ng El Shaddai. So akala natin El Shaddai yung parang nung araw, inaatinan ko pa to sa Luneta eh, kasama ang aking kapatid. Pero may meaning pala yung El Shaddai, di ba? So, di ba meron niyang kanta? Yung El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. So, may meaning yon. Okay, so ano bang meaning ng El Shaddai? Bago yan kapatid, mananalangin muna tayo ng maiksi, okay? Hallelujah. Heavenly Father, maraming salamat po. You are our El Shaddai. Ama, maraming salamat sa kabutihan mo sa buhay namin at nawa sa pag-aral namin ng inyong mga pangalan, Panginoon, ay lalo kaming mamangha at ma-honor kayo at lalong malapit kami sa inyo dahil nakikita namin kung anong klaseng Diyos na meron kami na pinaglilingkuran. Maraming salamat po, Holy Spirit, guide us. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ayun. So kapatid, ano bang meaning ng El Shaddai? Ang meaning ng El Shaddai ay the all-sufficient one. Grabe, the God of the mountains, God Almighty. Wow! Ibig sabihin siya ang makapangyarihang Diyos sa lahat. Wala nang ibang Diyos pa na hihigit sa Kanya. Amen? Maaari nating basahin ngayon para mapatunayan yan sa Genesis chapter seventeen verses one hanggang three. Ang pagtutuli ay tanda ng kasunduan. Nang siyamnapu't siyam na taong gulang si Abram, nagpakita sa kanya ang Panginoon at sinabi, Ako ang Diyos na makapangyarihan. Palagi kang maging matapat sa akin at mamuhay ng matuwid. Tutuparin ko ang kasunduan ko sa iyo. Pararamihin ko ang mga lahi mo. Nang marinig ito ni Abram, nagpatira pa siya bilang paggalang sa Diyos. Sinabi ng Diyos sa kanya, and so on, yun ang yung next. So you know, sinabi dito, ako sa chapter two, ako ang Diyos na makapangyarihan. Amen. So wala nang hihigit pa sa ating El Shaddai. I-own mo yun kapatid, sabihin, Lord, you are my El Shaddai. Amen. Wala na pong hihigit sa inyo dahil kayo po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen. So kapatid, basahin din natin sa Genesis chapter thirty-five verse eleven. Okay? Nasusulat dito, sinabi pa ng Diyos sa kanya, Ako ang makapangyarihang Diyos. Magkakaroon ka ng maraming anak, magiging ama ka ng isang bansa at ng marami pang bansa at magiging hari ang iba mong mga lahi. Amen. Basahin din natin sa Genesis chapter forty-eight verse three.
Sinabi ni Jacob kay Jose, noong naroon pa ako sa Luz, sa lupain ng Kanaan, nagpakita sa akin ang makapangyarihang Diyos at binasbasan niya ako. So, El Shaddai, makapangyarihang Diyos, kapatid. Amen? Basahin din natin sa Genesis chapter forty-nine, verse twenty-five. Nasusulat dito, kapatid, siya ang makapangyarihang Diyos ng inyong mga ninuno na tumutulong at nagpapala sa inyo. Bibiyayaan ka niya ng ulan at tubig sa mga bukal, at bibiyayaan ka niya ng maraming anak at hayop. Amen. Tuloy natin, kapatid, sa Salmo chapter ninety verse two. Kapatid, nasusulat sa Salmo chapter ninety verse two, bago niyo palikhain ang mga bundok at ang mundo, kayo ay Diyos na, at kayo pa rin ang Diyos hanggang sa katapusan. Amen. Napakaganda naman, kapatid. Wala nang hihigit pa sa ating Diyos. Amen. Dahil siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. So kapatid, kung makapangyarihan ang Diyos na pinagsisilbihan natin at ating Ama, ano bang dapat nating katakutan? Sa gitna ng trahedya, sa gitna ng pagsubok, 'di ba? Makapangyarihan siya, iaadya niya tayo. Ililigtas niya tayo. Kaya kumapit tayo sa Panginoon, kapatid. Hallelujah. Lord, maraming salamat. Kayo po ang aming El Shaddai, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na nagmamahal at nagmamalasakit ng lubos sa inyong mga anak. Napakasarap pong pakinggan, Ama. Kapatid, may mga scholar na sinasabi na yung El Shaddai daw, nire-refer daw ito yung power ni God na evident in His judgment. O nga naman, pwede rin naman na ang meaning ng iba naman nagsasuggest na ang meaning ng El Shaddai refers to God of the mountains. Why not? Lahat naman nilikha ng Panginoon. Ang buhay natin, ang langit, ang lupa. Lahat pagmamayari ng Panginoon. Amen? God refers to Himself as El Shaddai. Nung kinonfirm niya yung covenant niya kay Abraham, yun yung binasa natin. Amen? So maraming salamat. Ngayon, nadagdagan na naman natin ang ating kaalaman na ang Panginoon ay alam nating makapangyarihan, pero another term para dyan ay El Shaddai. Halika kapatid at manalangin ulit tayo ng maiksi. Diyos Ama sa langit, salamat po ikaw ang aming El Shaddai, ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ama, kung anuman ang pinagdadaanan namin sa buhay, salamat po dahil katatagpuin niyo kami, Ama. Salamat po, Panginoon, na makapangyarihan ka at walang imposible sa inyo. Salamat din po, Ama, na pinapangalagaan niyo kami at patuloy niyo po kaming sinusubaybayan at nawa palaging ang kalooban niyo ang siyang maganap sa mga buhay namin. Hallelujah! Salamat po because we serve a big God, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. You are our El Shaddai, Heavenly Father.
We pray all these things in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, who lives and reigns forever and ever. Amen and amen. Kapatid, God bless you more and more each day. As you study the Word of God, yayaman ka sa paraang kalooban ng Panginoon. Amen. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Makapangyarihan ang Diyos mo, kapatid, ang Diyos ko, ang Diyos natin. Walang imposible sa ating Diyos. Amen. Hallelujah. God bless us all.